Isang kumpletong buhay. Yan ang meron si Janine.
Para sa nag-iisang babaeng gusto ko makasama habang buhay. Marry me and make a family with me.
Ang hindi alam ng iba, nalulungkot din siya.
For the past two months, nagpapagamot ang daddy mo. Advanced stage na siya nung nadiskubre ang tumor, so chemo wasn't an option.
Lagi mo tinatanong sa akin noon tungkol sa mami mo. I was alone for a long time hanggang dumating siya.
Wala akong hindi gagawin para sa iyo, Consuelo.
Maurice, hanggang doon na lang yun. May asawa at anak na ako.
Minahal din kita. Pero Maurice, hindi tayo para sa isa't isa.
And for the past twenty-three years, ikaw, anak, ang siningil ko sa mga kasalanan niya. Panahon na para magkita na kayo ng nanay mo.
Ano nangyari? Are you okay?
Ba't di po kayo tumigil? Ano nangyari?
Huwag ka nga nakikisali dito.
teka, Teka nga. Paalala ko nga sa'yo, sino ba ang kanina pa nakatitig sa katawan ko?
Siya yung bagong guest natin.
Ano nga ulit ang pangalan mo, Iya?
Janine Gonzalez.
Ate Ange, gusto ko na siyang sigawan kanina. Gusto ko nang sabihin na ako lang naman yung anak mo na pinamigay mo. Baka mamaya bandang huli, ako pa makasira ng masayang pamilya niya.
Paano kung may bagong pag-ibig na kumatok sa kanyang puso?
Siguro naman hindi lahat ng tao dito makikitid yung utak. Like you.
Gusto mong malaman gaano kakitid ang utak ko?
Maaari bang ulitin ng anak ang kasalanan ng ina?
Hindi mo pagkakamali ang pagkakamali ng nanay mo. Dahil alam ko, hinding-hindi mo magagawa sa akin yun.
Ngayong Enero, mula sa naghatid sa inyo ng mga hindi malilimutang teleserye, Christine, Alina, at ang International Emmy-nominated series, Impostor. Muli naming ipadarama sa inyo ang init ng pagmamahal. Pinagbibidahan ng nagbabalik kapamilya, Patrick Garcia, Jason Abalos, at Maja Salvador. Ano ang kanyang pipiliin? Ang pag-ibig na tama para sa kanya? O ang isinisigaw ng damdamin niya?
Ayoko matulad sa nanay. Ayoko magmahal sa maling tao.
Precious Hearts Romances presents Lumayo Ka Man Sa Akin. Ngayong January twenty-three na, pagkatapos ng P B B Unli Day.